Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Justin Villanueva, shoutout kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Biglang nagulat si Aaron. Bigla siyang nagmulat ng mata at tumingin sa ibaba. Nagulat ang buong tao. Dahil nagulat siya nang makitang sa oras na ito, ang kanyang kamay ay hindi man lang magkahawak kamay, ngunit ito ay ang maliit, panggatong na parang kamay ng patay na unggoy sa makapal na likido. Natigilan si Aaron. Hindi niya talaga moari kung ano ang nangyayari. Si Mingmang. Si Mingmang ay walang nararamdaman noon, pero ngayon, ramdam na ramdam na niya ang maliit na kamay sa kanyang kamay sa mga oras na ito. Haha, as expected, yung napili. Congratulations, Aaron. Ang mga salita ng taong Mercury ay umalingawngaw sa malapit sa oras. Tumingin sa kanya ng kakaiba si Aaron. Anong ibig mong sabihin? Nakilala ka na ng ikapitong unggoy, ibig sabihin ay pag-aari mo ito. Ikaw ang taong pinili niya. Nang marinig ang mga salita ng taong Mercury, nagising si Aaron mula sa pagkabigla, ngunit mahirap pa ring tanggapin ang agarang resulta ng ilang sandali. Bahagyang sumimangot si Aaron na biglaan talaga. Bigla na lang siyang nakakita ng pagsabog ng ilusyon sa kanyang utak, at pagkatapos ay gumawa ng sunod-sunod na paggalugad sa ilusyon. In a way, para kang nanaginip, pero paggising mo, bigla mong imulat ang iyong mga mata at nakita mong nagbago na ang mundo. Ngayon ka lang nakatayo sa pwesto ng halos isang oras. I believe you have entered the nightmare of the monkey, right? Tumawa ang taong Mercury. Tumango si Aaron, ngayon ko lang nakita ang mga puno ng prutas, unggoy at bundok ng huwahay, at isang jade monkey. Gayunpaman, namatay na ang ikapitong unggoy. Hindi ko alam kung gaano katagal, paano ako papasok sa tinatawag na bangungot nito. Panipi, hehe, baka mamatay ang ibang unggoy at mamatay ang kaluluwa, pero hindi ordinaryong unggoy, Aaron. Kahit na ang katawan ay patay na sa loob ng mahabang panahon, ang espiritual na kamalayan at espiritu nito ay laging nandyan.
Ang tanawin na nakikita mo ay talagang ang pinakasagradong bundok ng Lingshan sa pamilya ng unggoy. Sinasabi na ang bawat unggoy na bininyagan ng ikapitong henerasyon ng Ling Monkey ay dapat pumunta. Dahil sinabi mong nakapunta ka na doon, kitang-kita na ang banal na kamalayan ng Ling Monkey dinala ka doon sa isang bangungot. Nakapasa ka ba sa sunod-sunod na pagsubok? Sa sandaling magtanong siya, nag-isip muli ng mabuti si Aaron. Tila naintindihan niya ang lahat noon, at biglang naunawaan ang kahulugan ng tambak ng mga bagay na ginawa ng Jade Monkey sa kanyang sarili. Noong panahong iyon, ang labanan ng anim na unggoy ay tila nagturo sa sarili dahil hindi ito nasisiyahan sa kanyang mga bastos na salita, ngunit ngayon sa pagbabalik tanaw, mas sinadya nitong gumamit ng dahilan upang maglunsad ng pagsubok sa sarili. Matapos ang labanan ng anim na unggoy, nangangahulugan ito na pumasa ito sa kanyang pagtatasa. Pagkatapos noon, dinala nito ang sarili sa tuktok ng bundok upang matutunan ang sining ng pagsira ng hanay, at pagkatapos ay hayaan ang sarili na pumasok sa yungib sa likod ng talon para sa huling clearance. Obvious naman na nagtagal siya sa kuweba. Sa pag-iisip ng mga ito, ang Aaron ay ganap na naliwanagan. Naiinis lang siya na hindi niya maintindihan sa simula. Hindi niya ito pinahalagahan. Sa kabaligtaran, medyo hindi siya nasisiyahan sa kanya dahil sa ilan sa kanyang mga salita. Hoy! Nakatingin sa patay na unggoy na magkahawak kamay sa kanyang sarili, ang mga mata ni Aaron ay puno ng paghingi ng tawad at tumango sa taong Mercury sa tabi niya. You don't need to answer. Alam kong nakapasa ka. Kung hindi, hindi ka tatayo dito ng matino. Ngumiti ang taong Mercury at sinabing, ang gusto ko talagang itanong ay kung ano ang ibinigay sa iyo ng unggoy pagkatapos mong makapasa. Ano? Natigilan si Aaron. Gayunpaman, ang tanong na ito ay madaling sagutin. Umiling si Han 3000, hindi, imposible, dahil kinikilala ka nito, imposibleng hindi ka bigyan ng isang bagay, pag-isipan mong mabuti, kung ito ay isang bagay, pagkatapos ay nagbigay ito sa akin ng 8 malalaking salita, pagkatapos na ito ay natapos, sumimangot si Aaron, 8 malalaking karakter, kumunat ang noo ni Mercury, oo, hindi, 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 umiling ang taong Mercury, hindi tama, iniisip mo, wala na talagang iba, oo, natigilan sandali si Aaron, ngunit nag-alinlangan, napakaasim ba ng peach na nagdududa sa buhay ng mga tao, pagkatapos Aaron tumingin sa Mercury tao. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master, salamat sa solid na suporta po. Maaasim na mga may likoten. Ang mga taong Mercury ay malinaw na nalilito tungkol sa sagot na ito. Iyan ay hindi makatwiran. Ano ang ibig sabihin ng magpadala ng maasim na peach? Wala na itong naibigay sa'yo. I mean, gaya ng ilang mental skills, skill skills or something. Umiling si Aaron, natiyak na, hindi. Tahimik na sabi ni Mercury at nag-isip sandali. Sa wakas, tumingin siya sa Aaron na hindi mapakali, talagang hindi.
Ang mukha ni Aaron ay walang magawa at mapait, talagang hindi. Napangiti ng mapait ang taong Mercury, kung gayon ikaw ay magiging miserable. Anong ibig mong sabihin? Hindi ito kawili-wili. Napangiti ang lalaking Mercury at tiningnan ang katawan ng unggoy sa kahon na gawa sa kahoy. He forbear to smile, ganyan ang plano mong kainin ito. Shit, ano, kumain ka, kainin mo to. Tinitigan ni Aaron ang amo at hindi mo ari ang tingin sa taong Mercury. May sakit, ang pagkain ng karne ng unggoy ay sapat na kasuklam-suklam. Gusto kong kumain ng bulok na katawan ng unggoy. I tell you, it's absolutely impossible. Don't even think about it. Hindi ka makakain. Sa harap ng naturang determinadong Aaron, walang pakialam ang mga taong Mercury. Mahinahon lang nilang sinasabi at masayang tumatawa. Umiling siya at nakangiting sinabing, pero huwag mo akong sisihin sa hindi ko pagpapaalala sa iyo. Dahil nakilala ka na ng unggoy, ikaw ang ikapitong unggoy. Kung hindi ka kakain, ikaw na ang huling unggoy. Anong ibig mong sabihin? Si Aaron ay sumimangot at naguguluhan. Napakasimple lang. Kung hindi mailalabas ang aura ng ikapitong unggoy, natural na hindi ito maaaring muling magkatawang tao. Dahil hindi ito maaaring muling magkatawang tao, imposible para sa pamilya ng unggoy na magkaroon ng ikapitong unggoy sa hinaharap. Kung wala ang paglitaw ng ikapitong unggoy, wala nang susunod na mana. Makataong Mercury, pinagloloko mo ako. Aaron's guilty way. I bluff you. What's the advantage of bluffing you? Hindi mo iniisip kung bakit matagal na namatay ang ikapitong unggoy, tapos ngayon nakakausap ka pa. Iyon ay dahil hindi ito maaaring muling magkatawang tao hanggang sa matagpuan nito ang susunod na mana. Pagkatapos nito, ang taong Mercury ay tumingin sa Aaron na may isang ngiti, ikaw ang isa na napunta sa bangungot nito. Sa teoryang, dapat mong malaman ang mga ito ng mas mahusay kaysa sa akin, hindi ba? Marahil hindi nito sinabi sa iyo, ngunit hindi dapat mahirap malaman mula sa ilang mga detalye sa iyong dexterity. Gustong lumaban ni Aaron, ngunit lagi niyang nauunawaan na ang mga salita ng taong Mercury ay hindi nakakaalarma, ngunit malamang. Ang una ay ang pag-alala kung ano ang ginawa ng Jade Monkey sa kanyang sarili. Sa katunayan, halos lahat ng gamit ng buong Lingshan ay naibigay na sa kanya. Ang pangalawang pinakamahalagang bagay ay ang larawan ng kanyang sarili sa pagpipinta. Siya ang ikapito, at talagang mayroong unang pagpipinta sa scroll noong panahong iyon, na nagpapahiwatig na talagang naghihintay ang unggoy sa ikapito. Ngunit nang masunog, nakita ni Han na sa wakas ay naipost siya sa ikapitong posisyon, ngunit hindi niya binanggit ang ikawalo. Nangangahulugan ito na ang bagong reinkarnasyon ay hindi pa nagsisimula. Kung totoo ang Mercury, shit, mahirap ba? Gustong-gusto kong makita ang ekspresyon ni Aaron sa oras na ito. Ang taong Mercury ay tumawa, tingnan mo, kakain ka ba ng singaw o pinakuluang?
Mayroon kang apoy, at ang aking lugar ay hindi kapos sa tubig. Ito ay isang perpektong tugma. Kukuha ako ng tubig para sa iyo, pag-isipan mo muna. Haha. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang mga paninda ay tumalikod at naglakad palabas ng bulwagan. Bagamat hindi siya tumawa sa labas, kitang-kita ni Aaron na ang taong ito ay puno ng malalim na nakakatawang kahulugan sa
Uso. Ilang sandali pa, hinawakan ito ng lalaking Mercury gamit ang isang kamay at talagang lumapit na may dalang malaking masa ng tubig sa hangin. Nang makita niya si Aaron na nakatitig pa rin sa katawan sa kahon na gawa sa kahoy, ngumiti siya at sinabing, "Parating na ang tubig, sigurado ka bang kakain?" Storytelling Channel sa YouTube.
Napakahaba ng mapait na mukha ni Aaron. Kung mayroon kang kaunting habag, hindi mo nasabi ang mga walang hiyang salita. Sa pisikal na pagsasalita, talagang mahirap para sa Aaron na tanggapin ang pagkain ng ganoong bagay. Kung tutuusin, sa kasalukuyang antas ng pagkabulok, pabayaan ang pagkain, maaari niyang iikot ang kanyang mga mata at bumubula kaagad pagkatapos maamoy ito. Sa psikolohikal, ang unggoy ay hindi pagkain para sa mga tao. Pangalawa, nakilala ko ang Jade Monkey sa bangungot. Ano bang gusto kong kainin siya? Meron talagang hindi makapasa. Pero sabi nga ng taong Mercury, kung hindi ka kakain, ibig sabihin ay tuluyang masisira ang mana ng pamilya ng unggoy sa iyong sarili. Paano magagawa ng Aaron ang ganoong bagay? Anong pagpipilian ang maaaring magkaroon ng Aaron sa mga tuntunin ng katwiran at maliliit na detalye? Bakit ito walang hiya? Walang pakialam si Mercury, ngumiti siya ng mahina, alam mo ba kung gaano karaming tao sa mundo ang nabalian ng ulo? Hindi ko makukuha ang paggamot na ito kung gusto kita. Isipin mo si Zhang Guoshi. Inilagay niya ang kanyang buhay dito, at inilagay pa ang kanyang Zhangjiapis dito. Sa huli, hindi mo man lang ito mahahawakan. Hindi mo lang ito mahawakan, ngunit ngayon ay makakain mo na ito sa tiyan. Anong pinagsasabi mo? Walang imak si Han Sanchen. Bagamat totoo ang pahayag na ito, kung ito ang pinakamataas na kaluwalhatian, sa katunayan, ang kaluwalhatiang ito ay hindi nararapat na banggitin. Kalimutan mo na ito, kung maaari mong hayaan ang Jade Monkey na maghintay para sa reincarnation, o hayaan ang pamilya ng unggoy na magkaroon ng isang bagong pitong henerasyon na espiritong unggoy, kung gayon ang katawan, kahit na ito ay tuoksyang, makikilala ko ito. Pagkatapos nito, sinulyapan ni Aaron ang taong Mercury, ginalaw ang kanyang kamay, at direktang tumama sa kanya ang isang piraso ng enerhiya. Sa isang putok, ang oras ng water polo ng taong Mercury ay direktang naging wala. Kahit na gusto mong kainin ito, tiyak na hindi ito kinakain ng Aaron sa napakahiyang paraan na ito. Kapag ang puso ay tumawid, ang chi ay ginawa, at ang mga mata ay nakapikit, ang Aaron ay dumating ng simpleng hinayla pabukas ang isang kamay at direktang inilagay sa kanyang bibig.
Sa katunayan, tuluyan nang bumagsak ang buong mukha ni Aaron. Ngunit, nang ilagay lamang ni Han Sanchen ang bagay na ito na may halong malapot na likido sa kanyang bibig, bigla siyang natigilan. Ito, ano bang nangyayari? Kahit na ang hitsura ng malapot na likido ay mukhang kasuklam-suklam, ito ay lubhang matamis pagkatapos na makapasok sa bibig. Ang alak ni Fang Fo na may mataas na kadalisayan ay nakaimbak ng daan-daang taon. Ito ay isang maliit na piraso lamang na gumagawa ng bibig ng mga tao na aftertaste at walang katapusang. Tungkol naman sa bulok na karneng nakagat, maaring hindi normal, ngunit aminin na. Ang karne ay masarap, katulad ng karne ng baka na matagal nang nilaga, natutunaw sa bibig, ngunit punong-puno ng pagsabog ng nakakapreskong. Sa isang salita ng walang pagmamalabas, kahit na ang Aaron ay kumain ng maraming delicacy at pagkaing dagat sa mga nakaraang taon, hindi pa rin ito ikasampung bahagi ng karne. Ano bang problema? Malason yan. Medyo masama, pero kailangan mong tapusin. Tiningnan ng lalaking Mercury ang hitsura ni Aaron at hindi napigil ang ibuka ang kanyang bibig. Bumalik sa katinoan si Aaron, ngunit ngumiti, kung makakain mo ito, malalaman mo ng lubusan kung ano ang masarap na pagkain sa mundo. Nahulog ang mga salita, dahil hindi ito mahirap ipasok sa bibig, ito ay napakasarap. Natural, hindi na kailangang itago at lunukan ng Aaron, kaya diretso niya itong nilunok. Sa pagtingin sa hitsura ni Han Sanho na kumakain at umiinom mula sa dagat, ang taong Mercury ay ganap na hanggal. Natural niyang inakala na ang tinatawag na masarap ng Aaron ay pagmamayabang lamang, ngunit paano niya nalaman na ang Aaron ay makakain sa sobrang sarap? Masarap ba talaga? Kasi kung masama talaga, kahit maganda ang acting skills ni Aaron, imposibleng hindi sumimangot at kumurap. Pero hindi ba dapat ganun? Binabad nito ang katas ng mga bangkay sa loob ng maraming taon. Paano ito magiging masarap? Ito ay isang katawan na nababad sa hindi kilalang mga taon. Paano ito magiging masarap? Kahit na ang mga adobo na gulay at fermented bean curd ay hindi maiimbak ng ganoon katagal. Gayunpaman, noong nataranta si Mercury at nataranta ang buong tao, natapos na ng Aaron ang lahat ng pagkain, at kahit nasa sandaling ito, uminom ako, lahat ng natitirang sopas. Astig! Umungol si Aaron, pinunasan ang bibig at buong pusong sinabi. Kapag ang mga tao ay unang nagsasalita, kumakain sila ng mercury, ngunit kailangan nilang kainin ito. Bang! Biglang nagulat si Aaron, at isang malakas na liwanag ang lumabas sa kanyang katawan. Agad na tumalbog ang taong Mercury.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!